Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kamara na gumawa ng batas na magpapataw na bas mabigat na parusa sa agricultural smuggling. Pinangunahan din ng Pangulo ang pamamahagi ng bigas na nasa isang libong ng 4Ps sa kapis. Iyan ang ulat ni Kenneth Pasyente. Aljo, kasabay ng pamamahagi ng libreng bigas ng pamahalaan, muling nagbabala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. laban nga dito sa mga smuggler at hoarder. Nasa bagong Pilipinas na tayo, hindi na lulusot ang inyong mga lumang estilo. Hindi na pwede ang inyong mga kalukuhan ngayon. Ito ang mahigpit na babala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga individual at kumpanyang sangkot sa smuggling at hoarding. Ayon sa Pangulo, bagaman tuloy ang hakbang ng pamahalaan na mapababa ang presyo ng mga agricultural product, nananatiling mataas ang presyo ng ilang bilihin dahil sa mga tiwaling individual na ito. Marami po rin po tayong malaking nakakapandoloko ng kapwa. Tunay, tunay po ang nakakagalit ng mga smuggler at hoarder na yan. Nasisira ang daloy ng merkado, kaya tumataas ang presyo ng mga pangunahing bilihin dahil sa kanilang mga iligal na gawain. Kaya't nakikipag-ugnayan na ang Pangulo sa Kongreso na maamyendahan ang batas upang tuluyan ng maging krimen ang agricultural economic sabotage at bigatan pa ang parusa para rito. Patunay niya ito na walang sisinuhin ang pamahalaan pagdating sa mga ilegal na gawain. Hinimok din ng punong ehekutibo ang publiko na maging mapagmatyag at huwag mag-atubiling ipagbigay alam ang mga smuggler at hoarder. Huwag po kayong matakot na magsuplong. Tandaan po ninyo, kasabay ng pagsulong ng bagong Pilipinas ay ang pagkakaroon ng panatag, masagana at matatag na buhay. Ang kinin po natin ito. Pinangalanan mismo ng Pangulo Kamakailan ang ilang kumpanyang sangkot umano sa smuggling at nasampahan na ng patong-patong na kaso. Samantala, Visayas Region naman ang nakinabang sa Rice Subsidy Program ng Pamahalaan. Sa probinsya ng Capiz, Nakatanggap ng TIG-25 kilo na bigas ang nasa isang benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program of War Peace. Gate ng Pangulo, paraan ito ng pamahalaan para mapagaan ang buhay ng ilan nating kababayan. Dumayo po ulit kami dito ngayon upang personal na maghatid ng libreng bigas sa mga minamahal nating kapisnon upang makabawas sa inyong alalahanin sa pagkain. Inatasan ng Pangulo ang Agricultural at Finance Department upang mas mapabilis pa ang mga benepisyo para sa mga magsasaka. Kabilang na ang Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF, maging ang Rice Farmers Financial Assistance Program na may 13 bilyong pisong pondo. Dalawang milyon at tatlong daang libong mga magsasaka ang makakatanggap ng tiglilibang libong piso bilang ayuda sa kanilang pagsasaka, lalo na sa panahon ng tagtuyot. Namahagi rin ng Pangulo ng Bigas sa Antike para sa 4 piece beneficiaries at ilang pamilya na apektado ng African Swine Fever. Iniutos niya sa DPWH Region 6 na ayusin ang Paliwan Bridge na mahalaga ang papel sa transportasyon ng mga produkto at serbisyo sa lugar. Yung pong madaliin ng unit dapat tiyakin ay yun ding matibay at hindi substandard ang pagkakagawa ng mga infrastruktura natin. Tuwang-tuwa naman ang mga nabigyan ng bigas. Kahit na ganito, kami ka, kain kami ng tatlong bisis isang araw. Maraming salamat sa bigas na binigay ni Pangulong Marcos. Sa pagbisita naman ni Pangulong Marcos Jr. sa Kalibo, Aklan, kung saan na rin siya ng ayuda, inanunsyo niyang mamimigay ang Agriculture Department sa probinsya ng 30 milyong pisong halaga ng tulong upang mapaunlad ang pag-aalaga ng baboy at talaba sa lalawigan. Hinihiling din ng mga lokal na opisyal ng Kalibo sa Pangulo na maging lungsod ang kanilang lugar. Ang alkalde ng bayan ng Kalibo, eh malapit na daw, eh hindi na bayan ang sa pagbati natin sa inyo. Ito ang alkalde ng lungsod ng Kalibo, Yuri Sucro. Aljo, bukod nga sa rice subsidy ay nagpabot din ng Pangulo ng iba pang benepisyo para sa ilan nating mga kababayan dito sa Visayas kabilang na yung mga ayuda na pang-agrikultura at hindi rin nawala yung iba pang benefits sa ilang mga beneficiaries kabilang na yung scholarship grant. Aljo. Maraming salamat Kenneth Pasyente.